Porke ta di kamo nagkakagurutom, di kamo nakakaramit ng kagutuman. Kung makapagtaram-taram kamo, kung makapaglait-lait kamo sa mga arog samuya ng mga tiuson. Porque ta, <laughs> porque ta mayong mayo kami, porque ta arog lang ka.
O, yun na po, yun na oh. Ta
Dai na! Arog lang kayo ng pagiling nindo samuya ng mga pobre.
yun na po, ta nakakasubog sa kapitbahay.
Dai na, dai na. Di kamo makabunong sa tawong mga magagadanon. Ah, Saro kamo, pautang kamo.
Nagsasabi man lang po kami, nagsas nagsasabi man lang po kami.
Nagsas
Matesting daw giraray kita didi kung makasubli lamang kita maski sarong takad na bagas ta igwa lamang sanang ki malanot-lanot ang mga aki ko. Maray na hapon po. Maray na hapon po tabi Manoy. Manoy, may tuyo tabi ako sa imo.
Ay, ano nang lintiasan na may ginigibo kita? Ano baga? Ano baga?
Bad tabi may bagas kamo, baka pwede man ako makasubli ako nin maski sarong ano sana, sarong takad na malugaw-lugaw mi lamang. Babayadan ko man sa ano sa otro aldaw ta may maabot man kaya ako ning kwarta. Sain tabi ko Manoy?
Ata na, sabi, duman, oh, duman ka na lang. Bakong, ano pigigibo kita, sahong-sahong ng...
Noy, pa, may tuyo tabi ako Noy.
Hmm, ano na naman po to?
Baka ma- makasubli man tabi ako Noy ning bagas maski sarong takad man lang. Ta sa aga ko lang tatawan.
Yan na naman nga. May sinusubli ka palang baga po, di ka nakaagi, na bagas. Bagas na bagas na lang, di pa ka magkabarakan. Eh, di pa nga natatawan, di si sinubli po ka kang, kang aki mo kasi ka nakaagi si bagas tigdiyo. Na, nagsubli po didi kay mama.
Ah, ano kaya? Babayadan ko man sana sa otro aldaw.
Di pa nga ni po. Saka po, may pa kami digding bagas, da.
Nanay, maski sarong takad lang Noy.
Yan ang nga ni po sinasabi ko dyan eh, bagas na bagas na lang, di pa ka magkabarakal. Makukusog pa ka mong tao, sige pa ka mong pasurubli digdining ano. Kasi may mga aki man baga po kamo. Oh, si ago mo. Bagas na bagas na, di pa pa ko makabarakal. Ay, naku, Diyos ko. Yan ang sabing buhay na yan. Kung kasarin, hmm. Parehas man po kita. Iyon na nga ni po to si, si sinubli mo nga ni, iyon na lang po itong bagas na ano. Akala mi nga ni po itatawon nindo ka nakaagi.
Ay, kung di kamo mapasurubli, di magsabi kamo ba kung mag-aanggot pa kamo sasabihan pa nindo ako, palalait-lait pa nindo pagkatao ko. Ano kamo? Mapasubli kamo sa kuya o dae? Binabayadan ko man baga kamo.
Yun na nga eh.
Binabayadan ko man baga kamo.
Yun na po, i- i- nagsasabi man lang po ako. Naanggot po kamo. Nagsasabi man lang po ako na si sinubli nindo digdiyo.
Mapa, mapautang kamo, magpautang kamo kung habo nindo magpautang, magsabi kamo. Ta ako ba, nagbabayad man ako maski haloy, nakakabayad man ako.
Kamo pan mga maisog.
Nagsasabi man lang po, nanay.
Porkita, porkita kamo kay kaigwahong kamo, arog na lang kamo kay kung makapaghiling kamo sa muya ng mga nagatios.
Ay, di man po kami nag-ano kayan. Sinasabi man lang po.
Porkita, porkita babaon ang paghiling nindo sa kuya. Sarong takad lang, dai mo ako mapaonrahan. Si, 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 naniniwala sa indo na mayong mayo kamo. Sobra-sobra na nga ni ang pigkakarakan nindo. Parehas kamo may mga trabaho. Grabe kamo kung makapagtaram sa kuya. Kala mo kung sisay. Ika din, saro ka din, nagurang ka. Kala mo kung sisay ka. Porkita nakapag, naka, nakaluwag-luwag lang kamo. Kala mo kung sisay kamo makapagtaram sa kuya. Porkita, <laughs> porkita mayong mayo kami. Porkita arog lang ka.
O, yun na po, yun na po. Ta.
Dahil na! Porkita,
Yun na po, ta.
porkita arog na lang kami kainit.
Uh, di na po kamo di magpararibok, ta.
Porkita tios.
Makakasubog po.
Porkita, porkita tios na tios kami.
Nakakasubog po sa ano, sa...
Arog na lang kayo ng pagiling nindo sa muya ng mga pobre.
Nakakasubog po. Yun na po, ta, nakakasubog sa kapitbahay.
Dai na, dai na.
Na,
Pagkatapos nindo ako pagparataram-taraman.
di, di pa, di, di pa kamo sa tangod may maribok, di baga.
Porkita arog na lang kayo.
Yun na po yan.
Ah, porkita arog na lang kami kanina nagatios na tao. Arog na lang kayo ng pagiling nindo sa muya. Hindi ka makabunong sa taong mga magagadanon. Ah, saro ka man.
Tawanin na, tawanin na yan, ta.
Kung matao man sana ka mo na maraot sa buti nindo, dai na.
Tawanin na, tawanin na lang yan.
Dai na, sa indo na yan, ang bagas nindo yan.
O, yun na baga po. Tiyat.
Dai na, dai na. Matao man sana kamo, maraot pa sa buot nindo, kadakol pa kamo tinaram-taram, kung mapautang kamo, magpautang kamo.
Nagsasabi man lang po kami, nagsas nagsasabi man lang po kami.
Nagsas Nagsasabi. Nagsasabi. Porkita na hiling-hiling nindo na tios-tios kami, arog na sana kayo ng paghiling nindo sa kuya.
Pinapasubli na po kamo, tapos maanggot pa kamo. Yan ah.
Porkita arog na lang kayo ng pag... Porkita tiosong kaming tao, arog na lang kayo ng paghiling nindo sa mo. Ayaw kamo mga kwenta na mga kapitbahay kamo. Rapaluon ko yung manok mo.
Ay, kano sa imo.
Saro, saro ka man.
Tama, ano?
Porkita, porkita kamo may mga karakaigwahon kamo, porkita hindi kamo nakapaggurutom, hindi kamo nakakaramit ng kagutuman. Kung makapagtaram-taram kamo, kung makapagtaram kamo sa mga araw sa muya ng mga tiuson.
Hindi pa matawa sa manok.